Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng konting kaalamang legal. Kamustahin ko yung aking mga subscribers. Tayo po ngayon ay meron ng 111,000 subscribers. Tayo po ay natutuwa at padami ng padami ang nagtitiwala sa atin. Yung aking mga viewers at yung mga bago pa lang napapagawi dito, sana'y mawili kayong manood nitong aking mga videos, nitong aking mga vlogs, at meron kayong makukuhang kahit kaunting kaalamang legal. Opo, na pwede nyo magamit in the future. So ngayon, meron tayong panibagong topic. Ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa ano ba talaga ang tinatawag na conjugal property? Opo, pag-aralan po natin yan ngayon. Okay, so yan. Meron tayong panibagong topic. Ito ay tungkol sa conjugal property. Ano ba talaga ang conjugal property at ano ang mga ari-arian na napapasama sa tinatawag na conjugal property? Ang conjugal property ay yan ay ari-arian, properties ng mag-asawa. Yung husband and wife with a valid marriage ay pag nagsama, nagkakaroon sila ng mga properties. Yung properties na yan ay pag-aari nilang dalawa. Ang tawag natin dyan ay conjugal property. Okay. So, ang mag-asawa lamang na may valid marriage ang ma-i-consider sa batas na nagkakaroon ng tinatawag na conjugal property. Okay. Saan ba, ano ba ang mga properties na pumapasok bilang conjugal property ng mag-asawa? Okay, marami po kasi yan eh. Una, let us say ang mag-asawa bago sila pumasok sa marriage ay let's say yung A, si A, yung lalaki, meron ng bahay at lupa, meron siyang kotse. At si B naman, yung babae, meron siyang, let's say, namana ring lupa. Ngayon, nung nag-asawa sila, hindi nila, before marriage, hindi naman sila nag-declare ng kanya-kanyang property even after marriage. Meron tinatawag na ano kasi, yung prenuptial agreement na magkakanya-kanya sila.
Na kanila pa rin yung mga properties nila bago ikasal o even after marriage. Pero kasi pag minsan ang mag-asawa, hindi naman iniisip yung properties nila eh, dahil mahal nila ang isa't isa. So pagpasok ng marriage, dala-dala nila yung mga properties nila nang walang arrangement na kanya-kanya pa rin sila kahit na ikinasal na. Ano? So yung mga properties na yan, magiging, let us say, magsasama-sama yan at form part of the conjugal property na ng mag-asawa. O, yan ang una. Ibig sabihin, upon marriage, walang naging usapan na prenuptial agreement, walang separation of property, walang conjugal partnership of gains. Ang naging property relations lang nila ay absolute community. Pasok lahat yan sa conjugal property ng mag-asawa. Ang ating po pinag-uusapan ay <clears throat> nakapaloob sa Family Code of the Philippines, which took effect 1988 po kasi yan eh. Naging effective na yung Family Code. So lahat ng ikinasal from 1988 hanggang ngayon, ganyan ang tinatawag na property relations. Okay. So ayun na, yan ang isang pinagmumulan ng conjugal property. Yung nagpakasal ang dalawa na pumasok sa marriage yung kanilang property. Okay. Ano pa ba ang pwedeng maging part ng conjugal property? Ay yung ano, siyempre pagkasal na sila, ang mag-asawa naman, let us say, <clears throat> walang naging properties individually sila before marriage. Pero nung pumasok sila ng marriage, ay nakaatikha sila ng bahay at lupa. Nakabili ng sasakyan. So, ang mangyayari, itong mga acquired properties nila during marriage ay magiging parte ng tinatawag na conjugal property. Halimbawa, lupa't bahay, bumili sila. Ilalagay yan dapat sa ano. Ito nga pala, reminder ko sa inyo, lalo na yung mga <clears throat> gumagawa ng deed of sale na mga tao na sila na ang gumagawa niyan. Instead of going to a lawyer para ang lawyer ang mag-prepare ng deed of sale, pag minsan meron nang gumagawa ng deed of sale eh.
Papanotaryo lang sa abogado. Okay. Pero dapat yan, as a reminder, kung gusto nyong talagang walang question ang lalabas na titulo, dapat sa deed of sale pa lang ang nakalagay ay spouses. Spouses A and B as buyers. Paglabas niyan sa ano, pag ililipat na ang titulo sa pangalan ng buyers, makikita doon sa titulo, paglabas niyan, spouses A and B. Walang question, yan ay conjugal property. Hati talaga ang mag-asawa dyan. Pag-aari nila yung dalawa. Kasi, merong mga titles na ang nakalagay ay ano, A married to B. Oo. Kasi pag minsan nagkakamali o may pagkukulang sa paggawa ng deed of sale, kahit na ang properties o ang property ay naatikha during the time of marriage, ang nailalagay sa deed of sale ay A married to B. Eh pag ganun, meron pang pagdududa, bakit hindi spouses ang inilagay? <clears throat> Bakit married to? Kasi meron naman pong mga ano, sitwasyon na halimbawa, during marriage, A and B, kasal na sila. Si A binigyan ng magulang niya ng, let's say, ng lupa. At si B, binigyan din ng magulang niya ng lupa during marriage na. Yan. Kasi po yon yung acquired o yung minanang property or donated property kay A, yan ay magiging exclusive property lang niya. Yung dinonate kay B ay magiging exclusive property din niya yon. Kaya magre-reflect niyan sa title ay <clears throat> A married to B. Dahil yan ay donated lamang kay A. Or B married to A. Sapagkat yung lupa ay donated lamang kay B. Inilagay lamang yung married to, yung A doon at saka yung B sa kabilang deed of sale, sa kabilang deed of sale, dahil to establish yung civil status ng mag-asawa. Pero, ang may right talaga doon, ang exclusive right, ay kung kanino i-donate ang property. Yan, dalawang yan, hindi form part of the conjugal property. Hindi po yan magiging conjugal. Exclusive yan.
Kung kanino ibinigay ng mga magulang. Tandaan lang natin, during the time of marriage na po yon, kung sila'y kasal na. Ngayon, kung ang mga lupa naman ay i-donate pareho sa mag-asawa, donated by, halimbawa, parents of A, dinonate nila ang lupa kay A and B, sila ang magiging may-ari nun. That forms part of the conjugal property ng mag-asawa. Okay, sana po maliwanag yon. Pag donated sa isa lang, kanya lang yon. Pero pag donated sa dalawa, sa mag-asawa, magiging conjugal property yon ng mag-asawa. Okay. So, ayan. Ang pangatlo nga, yung ano, siyempre, during the time of marriage, nakakaatikha nga sila, lupa't bahay, may kotse, yon magiging parte yon ng conjugal property ng mag-asawa. Okay, yan po ang mahalagang pointers na dapat natin malaman kung ano ang nagiging parte ng conjugal property ng mag-asawa. Ang ibig sabihin po niyan, dahil sila ang mag-asawa, dahil sila ang may-ari ng lupa pareho, entitled sila sa one half. One half each. Kung ibebenta ang lupa, kailangan ng consent o kailangan pumirma pareho sa deed of sale as seller yung ano, yung mag-asawa. As sellers ang mag-asawa. A and B, magsasign yan sa deed of sale as sellers. Kasi pag yung pong ano, A married to B, pag donated yung property kay A, with marital consent lang si B. A donated, A sells the property, kailangan ng, nire-require pa rin ng Register of Deeds yung marital consent. Okay, so yan po, ang conjugal property, pag-aari ng mag-asawa, yan ay naging iba't iba ang pinagmulan, pero it boils down to the fact that the property is owned by the ano, husband and wife, by the couple. Okay, so sana po meron kayong nakuha ngayon sa akin ngayon dito sa aking vlog. At para sa susunod ay sana sa susunod ay patuloy kayong manood dito sa aking channel, sa aking mga videos. Hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat.